So, ngayong gabi nga ay samahan niyo naman kami ni husband magbaba ng mga paninda namin. Nakatulog na nga yung mga bata kaya lumabas na kami ng bahay para hintayin yung Lalamove. Pero bago nga yon ay dumaan muna kami dito sa Mango Fever. Dinaanan nga namin yung sales dito dahil nga ipambabayad ko sa Lalamove. Chinek ko nga yung app kung saan na banda yung Lalamove at medyo matagal pa pala siya, 30 minutes pa, kaya naman nag-decide muna kami ni husband na kumain muna ng lugaw. Minsan nga lang kami ni husband na makalabas na kaming dalawa lang, kaya naman sinusulit din namin ito, bonding na rin namin dalawa. Matagal pa rin nga yung hinihintay kong driver kaya naman sabi ko ay iinom muna kami ng gatas dito sa 7-Eleven.
Pero nagki-crave. Bumili gatas, nagki-crave sa alak. Ito lang pala gusto.
Na nga kami naghintay sa pwesto namin sa palengke kasi medyo malapit na nga yung driver. Hinanap ko nga yung naririnig kong tumutunog at ito pala yun yung kiluhan. Malapit na siyang malobat pagka ganyang tumutunog na siya. Kaya nga rin talaga ako sumama kay husband ay para nga i-check itong mga lansones na dumating kanina. From Davao nga pala itong aming lansones. At finally nga, dumating na yung hinihintay namin. Ito na nga siya, yung mga in-order kong avocado at saka guava jelly. Unti-unti na ngang tumataas ang presyo ng avocado from Davao kasi nga ay kakaunti na lang ito. Bago nga umalis ay binigyan ni husband ng prutas itong driver.